Hello po, for today's vlog ay magluluto po ako ng pansit guisado. At ayan, mainit na po yung kawa, kaya naglagay na po ako ng mantika. Ayan muna natin na uminit yung ating mantika. At kapag mainit na po yung ating mga mantika, pwede na po natin igisa ang ating gulay. Ayan po, mainit na po yung ating mantika. Ayan, lagay na po natin yung ating bawang. Ayan. Pagkatapos, lagay na po natin yung ating sibuyas. At pag lumabas na po ang aroma ng ating bawang at sibuyas, pwede na po natin ilagay yung ating breast. Yan, yung breast ko po ay iniwa-hiwa ko po ng maliliit yan. So, gisa-gisa muna natin yung ating uh, chicken breast. At pagkatapos, halu-haluin lamang po ito hanggang maging golden brown yung ating uh, chicken breast or hanggang ma-fry ito sa ating mantika. At pagkatapos nga ng ilang minuto, ayan, na-fry na po yung ating chicken breast sa ating mantika. Ayan, naging brown na po siya. Pagkatapos, ilagay na po natin yung ating carrots. Yan. So, iniwa-iwa ko yan ng uh, stripe. Yan po. Tapos, halu-haluin lang yan hanggang sa uh, ma-fry din po yung ating carrots sa ating mantika. At ayan na po. At pag medyo malambot na po yung ating carrots, pwede na po tayo maglagay ng mga Uh, pampalasa. Yan, gaya ng toyo. Yan, maglalagay po ako ng konting toyo muna. At pagkatapos, mix, mix, mix. So, ayan po, pagkatapos natin hinalo-halo, yan, pwede na po natin ilagay yung ating repolyo. Tapos, halu-haluin lamang ito. Yan, hindi po masarap kasi sa uh, gulay pagka overcook po. So, masarap, mas masarap po sa gulay yung hindi overcook. Ayan, tapos naglagay na din po ako ng celery, yan. Celery po ay nagpapasarap din sa ating pansit guisado. Yan, halu-haluin lang po natin yan hanggang sa magsama-sama ang mga sangkap. Pagkatapos, maglalagay po tayo ng oyster sauce. At syempre, maglalagay din tayo ng ground black pepper. Yan, nagpapasarap din sa ating pansit guisado ang ground black pepper. At syempre, mix, mix, mix. So yan na po ang ating gulay para sa ating pansit guisado. Yan, tignan nyo naman itsura pa lang, napakasarap na po. At po, wag po nating i-overcook yung gulay kasi po mas masarap po pagka hindi overcook yung gulay sa pansit guisado. Yan, done na po ang ating gulay para sa ating pansit guisado. Po sa ating pinaglutuan ng gulay. Yan, maglalagay po tayo ng tubig dito.
So kalahating uh, ano lang po yung aking iluluto. Kalahating uh, pansit gisado. Uh, kalahati lang po yung aking ilulutong pansit. Ilalagay po ako ng toyo. Tapos light soy sauce po. Konti lang. One half teaspoon. Tapos maglalagay ako ng Knorr chicken. Siyempre maglalagay din ako ng garlic flakes. Uh, picho ilalagay ko po sa aking sabaw ng pansit. Para po mas malasa po yung ating pansit gisado. Tapos tatakpan lamang po natin ito. Ayan. Pag kumukulo na po, pwede na po natin ilagay yung ating, yung ating pansit. So yan, kumukulo na po yung ating sabaw ng pansit. Yan, kumukulo na po. Tapos tatanggalan ko lang yung ating, hindi, mamaya ko na tatanggalin pala. So yan, kumukulo na po ngayon. Pwede na po natin ilagay yung ating pansit. Ito po, kumiya po ang aking gamit. So kalahating kilo lang po ito. Sa pansit gisado po kasi ayaw ko po yung masabaw. So gusto ko po yung medyo dry.
So ayan, hayaan lamang po natin na mawala po yung sabaw at matuyo po yung pansit. Yan, kasi sisipsipin po ng pansit yung kanyang sabaw.
So yan na po yung ating pansit. Yan, pwede ko na pong ilagay yung ating gulay.
Ayan na po, nilagay ko na po yung aking uh, gulay para sa ating pansit. Hindi ko lang po agad napindot yung aking cellphone. Ayan, napakasarap po ng aking pansit gisado. Ayan, ganyan po ako nagluluto ng pansit gisado. Kaya naman napakasarap. Yan, halu-haluin lamang ito hanggang magsama-sama yung pansit at saka yung mga gulay.
So ayan, done na po ang aking pansit gisado. Marami po salamat sa panonood.